Sa ibang balita, eksklusibong nakausap ng News 5 ang ilang lalaking nasa likod ng pambababoy sa isang resort sa Calamba, Laguna. Pag-amin nila, napagtripan lang nila ang resort dahil sa kalasingan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Mistulang nagrayot ang grupo ng mga lalaking yan nang makuna ng CCTV sa isang private resort sa Calamba, Laguna madaling araw nitong Lunes. Panay ang hagis nila ng mga upuan. Ang isa, nagbato pa ng bote ng alak. Maya-maya, binitbit na rin ng lalaking ito pati ang water dispenser. Lahat ng yan, diretso sa swimming pool ng resort. Matapos niyan ay tatawa-tawa ng naglakad paalis ang grupo.
Kaya pala nagsisigawan kanina.
Ganoon na lamang ang panlulumo ng mga may-ari at tauhan ng resort nang madatnan ng mala-war zone na eksena.
Ah, pati water dispenser nasa swimming pool. Grabe, kulang na lang pati kwarto ilagay sa ano. Buti yung video okay, hindi naman.
Itinapon sa pool.
Nagkalat din ng pagkain at basura.
Lahat ng basura nila, ayan, pinag-alakan.
Punong-puno pa ng suka ang lababo sa banyo.
Ano to, dagat?
Kinailangan ding i-drain ang tubig sa pool para masimulan ng paglilinis.
Nakita ko nga po kung gaano kababoy, karumal-dumal yung ginawa. Talagang sobrang galit, inis yung naramdaman ko nung time na yun, lalo't tinakasan nila yung ginawa nila.
Sinubukan pa raw kunin ng grupo ang security deposit na 1,000 piso. Pero nang nagsabi ang caretaker na i-check muna ang resort, humarurot na raw paalis sa mga lalaki sakay ng kani-kanilang motorsiklo. Eksklusibong nakipag-usap sa News 5 ang ilan sa mga lalaking nakuhanan sa video. Tumanggi silang ipakita ang kanilang mukha sa kamera. Pag-amin nila, trip-trip lang daw ang ginawa nila dala ng sobrang kalasingan.
Parang napasobra na lang po din kami sa inom ng alak. Hindi na po namin napigilan yung sarili namin. Ganyan na po ang nangyari.
Itinanggi naman ng grupo na high sila sa anumang ipinagbabawal na gamot.
Wala po kaming ginagamit na kahit anong droga. Yun po ang totoo. Hindi po kami adik. Sadyang tinamaan lang po talaga kami ng alak.
Birthday lang daw ng isa sa mga lalaki kaya nagdaos sila ng swimming party sa resort. Nasa 3,000 piso lamang ang binayad na renta para magamit itong resort na ito mula alas 7 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Kasama na dyan yung paggamit ng kwarto, nitong swimming pool at iba pa mga appliances. Kaya ganun na lang ang sama ng loob ng may-ari ng resort dahil bukod sa mga nasirang gamit, pati sila nababash na rin daw sa social media. Pumayag na raw kasi nung una ang mga may-ari ng resort na pabayaran na lamang ang mga nasirang gamit sa halagang 30,000 piso. Pero dahil sa nag-viral na video, tila sila pa raw ang napapasama.
Ba't daw kami nagpatawad? Mukha daw kaming pera. Parang sampalin lang daw kami ng pera kahit gano'n na yung ginawa sa amin, okay lang. So, syempre po masakit din yun sa amin.
Dahil dito, iniisip ng kampo ng pamunuan ng resort na ituloy na lang ang pagsasampa ng reklamo. Tinanggal na rin sa pinagtatrabaho ang kumpanya ang apat na sangkot sa panggugulo sa resort. Mensahe nila,
Gusto ko po sana humingi ng pasensya sa nangyari. Gusto ko pong humingi ng tawad sa owner ng pool na to, ng resort. Sorry din po sa mga nagrabyadong tao.
Bahid ng mga sukat ko yan.
Hiling naman ng mga may-ari ng resort, magsilbi raw sanang aral ang ginawa ng mga lalaki para sa iba pang umaarkila lang din ng mga private resort.
Kasi karamihan din po sa guests, feeling entitled po na nirentahan namin to, nirentahan ko din buhay mo. Kung sigaw-sigawan po yung mga caretaker, which is mali po yung ganon kasi tao, tao po yan eh.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.